Magluluto na naman tayo. Ayan, oh, magluluto na naman tayo. Karne. Wow, puro karne. <laughs> Luto tayo guys. Sarap. Pasarapin ko to guys. Para naman masarap ang ating pananghalian. Yan, di ba guys? Yan, good morning, good morning sa ating lahat. Ayan, luto ang aking araw-araw na gustong gawin. Yan, magluto-luto tayo. Good morning guys, magluluto na naman tayo. Ito guys, luto-luto na naman ang ating gagawin. Ayan. Ito yung ating gustong-gustong gawin pag umag at tanghali. Ayan. Kasi mag alas nuwebe na. Luto na naman tayo ng pananghalian natin. Ayan. Ah, pag-isa, pakuluan na ng tubig. Kasi ano to, oh, sarap ng ating lulutuin ngayon. Mm, sarap. Diba? Wow! Wow na wow. Diba guys? Wow na wow tayo ngayon sa pagluluto. Wow na wow. Guys, ang sarap na ng ating lulutuin. Oh. Ayan, oh, luluto na yung karne. Mm. Sarap. Mm, kain tayo maya-maya guys. Pananghalian na to guys. Halina kahit kakain tayo maya-maya. Diba guys? Sarap. Luto, yan, wheat. Oh, mais na yellow. Wow, masarap yan. Oh. With sweet corn. Yan, sarap guys. Oh. Halina kahit kain tayo. Wow, sarap. Tigas pa yan. <laughs> Palalambutin pa natin ng gusto guys. Para masarap yung ating ulam ngayon, pananghalian. Di ba? Oh, sarap. Di ba guys? Sarap. Hmm, sarap. Lutuin natin yung ulam natin ngayon, di ba? Panang panahon dito, maliwalas ang panahon. Wala na guys. Oh, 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 oh. Lumalaki ng aking noo. Sabi, kasabihan nga no, oh, ang sinasabi, pag, pag maluwang daw ang noo ng tao, bright at mayaman. Hindi naman ako mayaman. So, <laughs> ano ba yan? <laughs> Parang, ewan ko kung totoo yung sinasabi. Yun ang ano nun eh, kasabi. Pero baliktad yata. Parang wala naman sa akin yun. <laughs> Check natin itong ating niluluto guys. Check up natin itong niluluto natin na napakasarap. Yan, tignan natin. Wow, sarap ng aking niluluto. Mm, kumukulo na siya guys. Oh. Wow, sarap. Mm, sarap. Tikman natin. Tikman natin ang ating niluluto.
Tikman natin. Mmm, sarap. Mmm, sarap guys. Hindi na kayo, kain tayo guys. Malapit na mal- Lagyan ko ulit ng sabaw para pag kumulo na ulit ito ng gusto, kasi pinapalambot na. Na napalambot na siya guys. Oh. Pag kumulo na to ng gusto, wow, ito na. Pwede nang kainin ang ating masarap na niluluto, nilaga. Yan, nilaga. Sarap. Mm, sarap ng ating nilulutong nilaga. Di ba guys? Sarap. Saging. Oh, wow, sarap guys. So, halina kayo at makikain sa akin. Tikman ko guys. So, tikman ko kasi ang sarap talaga yung aking niluluto. Ganyan talaga pag luto ng Ilocano. Oh, tik tikim-tikim tayo. Tikim-tikim pag may time guys. Tikim-tikim. Oh, sarap. Hmm? Sarap, di ba guys? Oh, di ba, di ba, di ba, di ba? Sarap. Hmm? Huhu, yung maliit lang, huwag yung malaki, oh. Tikman natin guys kung gaano kasarap ang ating niluto. Aw, sarap. Aw. Mainit, mainit. Na, nasunog yung dila ko, mainit. Uh. Mm. Mm. Sarap. Perfect. Mm. Mm. Sarap guys, sarap. Perfect. Mm. So, yan. Okay na siya guys, okay na. Okay na. Masarap siya guys. Tikman na natin ulit. <laughs> Tikman natin ulit ang sabaw. Tikman natin ulit guys. Para masarap. Kung masarap na talaga. Diba guys? Tikman natin ulit. Tikman natin ulit guys. Yan. Tikman natin ulit, ulit itong ating niluto kung gaano kasarap. Diba guys? Tikman natin ulit kung gaano kasarap. Yan. Tikim ulit. <laughs> Tikman natin ulit kung gaano kasarap ang ating niluluto. Nilaga. Sarap. Mm. Sarap. Mm. Ah, ang sarap. <laughs> Na ano pa yung dila ko. Mm. Sarap. Mm. Perfect. Mm. Sarap. Perfect guys, masarap. Mamaya ulit. Wow, sarap na talaga guys ang aking nilaga.
Di ba? Ang sarap. Sarap ang ating nilutong nilagang karne with mais, oh, with sweet corn, then saging. Oh, tapos maya-maya ang, ang halot dito ay yan, pechay. Oh, di ba? Ang sarap guys, maya-maya. Ang sarap ng ating luluto, niluto. Oh, saglit na lang guys. Kainan na, di ba? Oh, ito na guys yung aking last na ano, malapit na matapos ang pagluluto ko ng nilaga. O, nilagay ko na yung kanyang pechay. O, di ba guys? O, tikman natin ulit. Tikman natin ulit ang ating niluluto. Bawat tikim-tikim hanggang mabusog tayo sa katiktikim, di ba guys? Hanggang mabusog tayo sa katitikim. Sabaw lang, sapat na. Oh, sarap. Mmm, sarap. Ah, sarap guys. Ayos. Mm. Sarap na guys ang ating niluto. Ayan na, tapos na. Oh, kain na tayo. Sino yung gustong kumain? Kumain na. Halina kayo at kainan na tayo. Oh, sarap. Mm. Okay guys, hanggang sa muli guys. Bye-bye. Kain na tayo. Halina kayo guys. Kain na tayo. Halika na kayo. Bye-bye. Tapos na akong magluto. Yan, kainan na tayo. Halina kayo guys dito. Kain na tayo.